Ayun yung isa.
Bakit ba, di pa?
Hindi mamaya.
Hindi. Ito, tinutok na parang yan, si.
Ay, ang inang init. Naga, ano pala to, pag malakas masyado yung tira mo, di.
Susunod dun.
Salamat. Putang malapit sa sigarilyo. Ano, kukods pa lang. Lapid agad. Ah. Ano yan? Talaga, Tet? Ayun natin bara mo.
Tulo ko sa'yo, ah.
Sa'yo, Tet.
Oh, ako pa.
Ay, oh, siya pa. Ay! Ay, oo nga pala, siya pa.
Nalalak na yung sa brightness niya, di ba, Tet? Nalalak.
Tang ina, talo yung ano, Tet.
Maliwa yung ano rin sa maliwanag.
Kanino ka, Carl?
Pasok yung Kamuning.
Tank Davis, Carl.
Kalaban.
Hindi na kalaban ng Kamuning, ah.
Carl.
Bangkaw?
Bagong, ay, hindi.
Carl.
Bagong Silang?
Hindi.
Bagong Sikat?
Tagburos?
Kagabi, talo ang Tagburos sa ano eh. Laglag na yung Tagburos.
No.
Tinalo sila ng Liwanag. Ano, talo sa Tagburos is may ano ah.
Carl.
Ano tinalo ng Kamuning, ah. Ano pa yun?
Kanino ka kay Tank Davis, ano kaya?
Magsayo. Maglaban sila?
March 1.
Kay mong sayang. Tangina magsayo. Ikaw, kanta ka. Magsayo kay mong sayang. Tangina magsayo. Tank Davis ako dun si kahit dublado pa si.
Sige, 200. Oo.
Yan ka na naman, di ka nga nagbayad.
Hindi nga.
Di ka nga nagbayad kay Sixth Street tsaka kay
Ako na?
Magsayo ka?
Basta.
Baka pagodin na siya ni Tank Davis, tangina, sabay biglang balatan.
Ano magapalit dito? Ano? Oy! Wala na yun! Wala na yun!
Welterweight.
Lucy.
Bago ka pala mag-ayos.
Yun, no?
Ano yung Tets?
No?
One.
Talo ka na, hindi ka na magpapatalo.
Sabay tres.
Uy, ano yun?
Shoot!
Shoot! Ano ka? Ito, kitang-kita mo. Tang.
Shoot na ang puti.
Dalawa sila ga, ano ba? Dayaan.
Dalawa na silang tulong guys. Sila gawin. Uubusin.
Ano ba subay? Sais.
Pakiting, Hi!
Wow, grabe.
Gibultet.
Marami gasol! Nagluluto ka? Aw.
Tok mo.
Wala, parang maamoy gasol.
Ano? 50% na ano yan si Adam.
Grabe ka overprotective.
Talaga protective na siya.
Ang inang balot to.
Awasa nga. Ano yung payan ng ina?
Oh, yeah, kapal.
Aray!
Ay, hindi.
Pag nagka-ano, oh my God, small.
Sayang tit. Nakuha yung long distance, yung ano.
Ano kasi may
Yan! Ano? Dukutin mo na yung mga ano dyan.
Pabutas lang, okay na rin yun.
Kuha yan.
Para hindi ka na mahirapan
Yes. Kuha.
Sabi, yan. Oh, sagi mo yung dalawa.
Bangga sa 9.
Laglag yan. Ayun oh.
Pero palang butas to, putang ina.
Na, ayusin mo na.
Sabit sa 9.
Lah, hindi ka maniwala, Doy. Ano mo kasi, ayusin mo na.
Kaso?
Ay, oo, ayusin mo na.
All one, all one. Ay, di.
Huwag na. Ayos! Ano ba yan?
Kung saan lang tayo sa election, kailangan kay Kap Sherwin, kay Kap Mau. Kaya, kaya. Excuse me.
Ka na, Doy.
Tanga, hindi ang kinatisaan doon yung isa.
Dudoy.
Yung, ito?
Wala kang...
Ano ba yung ano?
Wala nga. Hindi nga.
Kala ko yung isa eh.
Ayun oh, stack up yung dalawa doon.
Pwede magtisa si Dudoy Lit. Lot.
Huwag dyan.
Layo pa.
Saan ito? Isa ko.
Laro lese. Lo. Hindi sa pakiting.
Kaya ang pangit.
Daan man yan dun.
Kaya nga.
Daan. Na ako na yung na ako
Hindi mo akin.
May arang pala.
napadaan mo yung unsi dyan.
May arang pala.
Daan yun tang.
Excuse me po.
Tang ina.
Ubus na yung panalo ko ah.
Yan, wala ka diskarte yan. Ikaw na.
Grabe, balik bola.
Last ball.
Wala. Tignan mo, shoot yan yung 12.
Dami pa?
Tres. Ay, 4 pa siya.
Uy.
4.
Wala. Uno.
1. 4.
4 talaga. Ay, 3.
1 talaga muna siya. 3.
3 nga ni. Wala, ang dami pa?
Ay, 1.
4.
4.
1, 1, 3, 7.
Kung mag 4 ka, tapos 3, 1.
Oh, turuan. Hits!
Ano, 1, 4. 1, 4. Ay, 1.
Galing.
7, 4.
Uy. Dagdag.
Bull.
Hindi pala makadagdag, Doy.
1, 3 pa yun siya.
Oh.
Tirahin ko pa to, Doy.
Pantit, gimbal na pala. May tinira pala siya dun.
Dami ka pa nga.
Game lang ako. Oh, makabot pa sa akin.
Wala. Yan lang, dapat lang.
Yan lang sa'yo. Ikaw naman nagmamadali ka. Hindi ka naman joke.
Siyempre, madali akong maniwala na nadaling ako sa mga matatamis niyang salita.
Hugot mo.
Dagdag na naman, Doy. Shot ka mo, wala na. Wala na.
Ay, babawas ka.
Labas mo na.
Ay, wala pala. Ay, ano pa siya?
Sabay tres.
Maybe 4 pa ito. O 3.
Yan.
Tatlo pa kamata niya sa kanya, tangina.
Ay, 11. Anak ng 11, 9.
Ah, katinapay.
Oh, may 3 pa.
Dami pa ka diya.
Ay, dalawa pa.
Bibi tres?
Doy.
Bibi 4. Walang daan yung 4?
Maybe 4.
Yan, next yung panduse.
Meron. Wala pang butas dito. Ay, meron.
7. May doble din niya.
Layo. Layo yan.
Ayan, daanan.
Pwede.
May mga maglabas dito yung bola, di ba?
Yan.
Oh, sa kabilang pula, nagalabas. Ala.
Layo.
Ball.
Ma-streetan pa.
Bale, wala akong ikadudoy.
Pangit ng marami tayo. Sa tatlong bola na tira niya, wala pa nag-gimbal dyan. Kaya, 4 pa.
Sino sunod dyan? Ikaw, Kang?
Si...
Siya naging ball siguro. Hindi niya mashoot ni Kuya.
Gimbal ka natin.
Gimbal lang.
Walang sabihan ng gimbal.
Ay, di, wag mo na. May ano ba ako? May 11 pa ako.
Yan, ganyan. Palakas loob lang ba kahit hindi totoo.
Yan.
Ang
Yan na!
Meron daw kaya?
Sino sunod dyan?
Tira ko dito.
4?
4 din pala siya.
Ikaw, Ted, sunod dyan, Ted?
4 ka din?
Oh.
Gimbal na si Patit.
Wala pa.
4.
Wala ko may 11 pa ako.
Pasok kong pasok.
Pasok talaga.
Ala! Ala!
Talaga.
Pinahirapan pa yung 4 ang putang ina.
Diyan ka, ang gimbal.
Pinahirap natin yung 4.
Wala na yan.
Hindi na pulitiran yung 4.
Wala. Pag vlogger, bawal mag-gimbal yung ano, video.
Game ball.
Wala pa. Balik tayo.
Sayang, kunti ano na lang ako. 4.
Tangina, last ball tres na ako ang putang ina, lumikot.
Ay, dos ba yun ulit?
Eh,
Eh.
Wala Winston, no?